Magandang buhay mga kaprovince. Napabisita tayo dito. Ha?
Makina? Gano'n bang kalaki yun?
Ang hirap ng daan dito. Ang hirap. Ay, mabigat yun. Balikan lang pag maganda-ganda ang panahon. Yan ang hirap pala ang daan dyan ay. Sa pahon dyan, yung rough road.
Kailangan na may kasamang ano, tagatulak ka matibay.
Ay, mga province, dati po ito yung talungan din na Kuya Berto, ngayon po ay palaya na. Dito po kami sa ano, sa Pilsid. Yan, makuha po kami ng host ni Inda Iman and Joy. Yan, medyo mahirap-hirap lang po yung daan doon sa rough road doon. Akarga po sana natin yung makina kaso ba, hindi po kakayanin. Babae po yung tagatulak natin, baka makuna. <laughs> Joke lang, oh. Napakalawak po dyan, oh.
Wala nang akunin
Hanggang doon po yung mga province, oh. Hanggang doon.
Ito dati lahat ay talungan.
Oh, talungan yan lahat.
Oh, talungan. Talungan ito lahat.
Ito yung talungan niya?
Doon sa kabila.
Talungan. Medyo maputik pala.
Dito natin pakuha ng kadaan yun.
Pakwanan doon sa kabila. Nagap. Yeah.
Ito po yung bahay mga kaprovince, oh. Nasa gitna po ng lina mga kaprovince. Ang napakaganda po ng hangin. Parang rambutan niya no? Ito, rambutan niya ito. Ay!